So ayun mga kaskupi, ligo tayo ngayon. Kasama natin yung ano natin, no, mga kaskupi.
Hello guys.
<laughs> So ngayon pahinga muna saglit dahil ano, nagkakanal kami doon sa gilid ng bahay ni Lino. So mainit pa kasi tapos pinapawisan. So si Lino lumukso agad oh. Naligo, <laughs> naligo agad. So ako pahinga lang ako saglit. Tapos maya maya maligo dahil ano, malaki yung ano, ilog, high tide. So ano, dami naligo. Ay, naglalaba din. Yun oh, si Master Taco. Magtatambling daw siya. So dami naliligo ngayon mga kaskupi. Pag high tide kasi, daming nag-ano dito mga kabataan. So dami din ano, naglalaba. Ano, dami naliligo. May naglalaba. Pahinga lang tayo saglit para maya-maya ligo na. Dahil medyo ano, masakit pa yung katawan. So lukso tayo maya-maya. Yun. Dito na tayo sa ano, gilid. So yung pinag-anuhan ni Didi ng baluto, pinaglagyan ng baluto na ano na, lumampas, nalagpasan. So malaki yung ano ngayon, high tide. So yung baluto ngayon ay ano, niligpit muna namin doon sa gilid para di masira. So ayun o, daming kabataan naliligo. So ngayon magtatambling si ano, si Taco at si Lino, mag-wrestling. <laughs> Yun o. Sasaya ng mga bata oh. Noy! Ay, saan mga kopras?
Oh.
Daming kopra oh.
Ang makakuan, oro, lukso.
Tidak.
Ang makatayo. So, yun, mga kaskupi, nakababad na tayo ngayon.
Sobra na kan. Sobra na na. Aw kan na no. Sobra na 500 no.
So, dito din kami naligo dati nung ano,
Ala kon no.
600 na ako ta.
Ano mo friend?
nung gumagana pa yung GoPro ko. So, mataas din yung tubig.
Ano ba?
Ah, <laughs> si Kuya.
Tatanan ako. <laughs>
Ayan o. Oh, tatalon si Kuya.
Maraming
Ayan o. Tumbling, tumbling.
maraming ilog sa dagat.
Oh. <laughs> Oh. <laughs> Tumbling si Kuya oh. <laughs> Yun. Galing pala ni Kuya magtumbling.
Adi mo ito na ano ito.
So. Oh. Bubugsay. Lah.
Din.
Sige.
Sawang. Ayo, ayo, ayo.
Sawang.
Sawang kam, sawang. Sawang daw sila. Oh. Ah.
Yeah, kami.
<laughs>
Deliver boss.
Delivery. Go, ligo na ko. Oh, takot si Iko, ano, tubig. Ligo yung aso niya, no? Kuya Daniel.
Wala may magsulat.
Oh. <laughs> Kaligo. So, ayun, maliligo na tayo mga kaskupi. Sama natin si Lino, saka si ano, Nonoy.
Ano?
So, ayan oh. Maliligo din siya, no.
Hello mga scope, dito nga pala kami naliligo. Dito nga pala kayo kasama ko si Lino. Lino, siga. Dito nga pala.
Oh.
Sige kay gintukob, Ernie, gintukob.
Ulo.
Iba ito niya ada.
Kaya ano nga?
Saliwan niya to.
Oh. Ano pinang ano?